Good morning mga amigo, no? For today's uh, video, no? Pupunta tayo dun kay amigo natin uh, uh, D J Mix Vlogs at uh, siyempre sasama rin daw yung pinan natin <laughs> kapogi na si amigo natin pa Pototan Vlog. So magkakape lang naman tayo doon sa uh, tabing dagat either or Dumangas area. So nandito na tayo sa ano no, sa bayan ng Pototan, no. So uh, dire-diretso tayo, tuloy-tuloy lang tayo doon sa bahay ni amigo natin uh, D J Mix Vlogs, no. So ayan na. So nandito na tayo guys, no. Sarado pa kanilang gate. So ayan na guys, no. Dire-diretso papunta na kami kay amigo natin uh, Pototan Vlog. Up! Good morning! <laughs> Ang lanay! Diretso kayo, Dumangas! Oh. Tuloy-tuloy lang kami. At uh, magkakape lang kami doon sa Dumangas, no? Para nadaanan natin si amigo natin, yung kapito natin. So tuloy-tuloy lang tayo. Dire-diretso. Patungo sa bahay ni amigo natin, uh, Pototan Vlog. Ma- mga piso Dumangas. <laughs> Ayun. Dito papasok sa ano no, sa bahay ni amigo Pototan Vlog. So syempre, ayan, sa likod natin kasama natin si ano, D G E Mix Vlogs. Malapit na tayo. Ito first stop. <laughs> So malayo pala no mula dun sa kalsada. Yan na. So good morning, good morning. So pumunta tayo dun kay amigo natin na Pototan Vlog. So ayan na. Umikot kami dito, pabalik dito sa may kalsada. So doon sa, sa ano, tindahan. Oh. So uh, second stop, kape ulit. <laughs> Okay. Balik tayo. <laughs> Oh, ay, cream latte lang eh.
Kape ko, Fran?
<laughs>
Ah. Ay, gagaya ka sa
Ang blue ah. Yan. <laughs>
Madya ka.
Ate, creamy white kid. Oh, creamy white. Oh, ano pa ginahulat nyo?
Kape do ka mo.
<laughs> Kape na, kape na tayo.
Pag-abot sa dagat mo, kape ta pag ito.
Oh.
Ako, kape na ko ganis balay. Pag-abot ko sa dagat, kape pa gid.
Ayos ah. So yes, nandito na nga tayo. Oh. So dito na yung ano, sasakyan ni amigo natin D J M Mix Vlogs. And then si uh, pinakapogi nating amigo, si amigo natin Pototan Vlog. So welcome dito sa tabing dagat dito sa bayan ng Dumangas. So ang baby girl ni ano, Pototan Vlog. So let's go.
Pantat, sir, bakal ka, sir? Pantat. <laughs> Pantat, sir, pantat. singkwenta lang isa, sir. Yun. So this is it, pansit.
Taan ka tagtaro ka gal.
Bato to.
O di oy, kilala ha. Subang ko. Ay. Ini una una dito ta. Ano mo? Bagay duro mo ko na mata.
<laughs> Yes, so mga amigo, no. Uh, nandito na nga tayo sa ano, no, sa uh, tabing dagat dito sa ano, no, sa seawall ng Dumangas. Dito may uh, resorts dito. So papakita natin kung uh, napakaganda ng uh, dagat dito, dito sa uh, tabing dagat dito sa Dumangas. Actually, yung uh, kasama natin, oh, oh, makikita niyo naman dito, no, maraming naliligo na. So napakagandang ano, napakagandang panahon. And then uh, sa likuran natin meron na nag- naliligo diyan. At siyempre, uh, papakita lang natin yung ano, uh, amigo natin na pinakapogi doon sa dulo. Uh, so yes, ayan na mga amigo, no. As you can see sa dulo, <laughs> yung pogi nating amigo, no, naliligo na sa siya si ano si ano amigo natin, uh, D J Mix Vlogs. Ayan siya. Oh, paahon na. Ayan. So tingnan muna natin dito sa left side natin kung ano kung ano pa ba makikita natin diyan. And then sa sa gitna meron ding naliligo, no.
So actually, dun sa dulo, meron mga ano doon, uh, malalaking uh, barko. So ayan, port ng Dumangas yan. So ang way niyan papuntang ano, papuntang Bacolod. So and then sa right side natin, ayan yung mahabang parang ano na yan. Yan ang ano, Guimaras, uh, Guimaras Island, no. So dito tayo sa gitna. So actually, oh, patulis dito yung ano, yung uh, pinapatungan natin. Ayan. And then uh, let's take have a look back. Siyempre, nandun yung ano natin, pinakapogi natin na si ano no, uh, Tutan Vlog. At siyempre, uh, basta't maraming ano, maraming tao na naliligo. Actually, meron ding ano, may nagbabantay dito, no, yung siyempre Coast Guard. Ayan, nakantabay pa rin sila. So abang-abang lang guys, no, sa next uh, uh, ano natin doon sa kabila. Punta natin yung ano, yung pinunta ni amigo natin uh, D J M Mix Vlogs. So abang-abang lang guys. So thank you so much kids sa ano no, sa may-ari ng uh, resort na to. Pinayagan tayo na pumunta ngayon dito sa loob, no. And then kasama natin si Sir na Coast Guard. Uh, thank you so much sa pag-antabay sa mga naliligo ngayon. So thank you so much. Pupunta tayo doon sa ano, uh, kabila, sa left side natin. So abangan natin yung masusunod na ano natin, no? Let's go. So at ayan na nga, dito lang tayo ano, uh, dadaan dito sa likod, no. So actually patuloy pa rin ang uh, ano nila para uh, trabaho na dito, no, para sa kanilang uh, infrastructure dito sa uh, resort na to, no. So syempre dito na lang tayo dumaan sa likod kasi dun sa ano, malalaking bato dun sa likod, sa ano, sa left side natin. So ayan na, ayan no, dito sa ano no, sa left side natin, uh, maraming bato diyan. So pinayos pa nila yung kanilang ano dito sa likod. Yan. So napakagandang ano tingnan. And then uh, dito tayo sa mga ano no, may mga punong kahoy dito. Napakaganda. Ayan. So siguro pagpunta doon, ma-full video tayo doon.
And then sa ano pala, no, sa lahat ng mga nag-subscribe sa akin dito sa aking channel, thank you so much. And then sa uh, antabayan nyo na lang sa sunod pa nating mga video dito sa ating pag-motovlog, no, at saka pag uh, uh, bibigay sa inyo ng magandang video, no. So, uh, thank you so much sa lahat ng mga nag-subscribe. Uh, thank you so much, no. So actually, dito na tayo sa dulo. So iikot lang tayo dito sa kabila, 'di ba? Doon tayo galing kanina sa may ano, oh, dito sa batuhan na to. Diyan tayo galing. Tapos umikot lang tayo ng pagganon. Oh, 'di ba? Dito sa likuran ko. Ayan. So punta tayo dito sa left side. At uh, i-ano lang natin. I-flashback lang natin kung saan tayo galing. <laughs> Ayan na nga, ano, mga amigo, no, dito na tayo sa ano, sa batuhan. So, uh, patuloy pa rin yung pagtatambak nila dito ng ano, para gawin siguro ano, gawin siguro pang seawall. So actually, malalaking bato dito, no. Ayan na nga. Yan. Okay. So hanggang dito na lang tayo, no. So left side natin, napakagandang uh, view dito sa may dagat, no. And then puntahan lang tayo. Tapos doon tayo galing kanina sa ano na to. Andyan, andyan, andyan. Andyan sa may ano. At saka siyempre nakita na natin si ano, si amigo natin D J Mix Vlog, oh. Lumalangoy na, no. So enjoy lang si <laughs> amigo D J Mix Vlog. Ayan. So parang may bato yata sa gitna. Oh. And then as you can see, patuloy pa rin yung paggawa nila ng kanilang resort dyan, oh. Nakita niyo naman yung ano dyan, yung parang rest house. Oh, naka-apat na ano na sila, no. Uh, rest house na ginawa. So ayan ah. So hopefully baka sa sunod na mga araw pwede rin tayo makabalik ulit dito, no. And then uh, kanya-kanya kaming ano, uh, video na lang. So sa hindi pa naka-subscribe sa kanila, no, paki-subscribe naman si, siyempre, amigo natin D J Mix Vlogs. Please subscribe. And then siyempre sa pogi nating amigo, si amigo natin Pototan Vlog, please subscribe ma- naman sa kanila, no, mga amigo. So ayan na nga. So napakaganda, napaka-amaze na dagat.
O, ayan. Oh. Uh, as you can see, sa, do, sa dulo na yan ulit na ano, uh, yan ang tinatawag na ano, Guimaras Island, no. And then doon sa may mga ano sa dulo, yung may mga barko doon sa dulo, yan ang uh, uh, port ng Dumangas, no. Ang way niyan papuntang ano lang, uh, Bacolod, uh, vice versa.